Kumusta mga ka-atletiko? Ang Team U S A ay umaarangkada na para sa twenty twenty-four Olympics matapos ang disappointing exit nila sa twenty twenty-three FIBA tournament. Kaya naman binubuo na nila ang kanilang Redeem Team two point oh. May nilabas ng forty-one man shortlist para sa Team U S A at ang forty-one players na ito ay ititrim down pa para sa twelve man official roster ng koponan. Ito ang listahan ng mga naimbitahan para sa koponan. Point guards: Stephen Curry, Tyrese Haliburton, Jalen Brunson, Damian Lillard, Kyrie Irving, Trae Young, Chris Paul, De'Aaron Fox, Jrue Holiday. Shooting guards: James Harden, Anthony Edwards, Donovan Mitchell, Desmond Bane, Scottie Barnes, Devin Booker, Alex Caruso, Tyler Herro, Austin Reaves, Duncan Robinson, Derrick White. Small forwards: Lebron James, Kawhi Leonard, Mikal Bridges, Jaylen Brown, Jimmy Butler, Paul George, Josh Hart, Brandon Ingram. Power forwards: Kevin Durant, Jayson Tatum, Paolo Banchero, Aaron Gordon, Jaren Jackson Junior, Cam Johnson, Bobby Portis, Zion Williamson. Centers: Joel Embiid, Bam Adebayo, Jarrett Allen, Anthony Davis, Chet Holmgren, Walker Kessler. Pero para sa amin, ito ang pinakamagandang lineup para sa Redeem Team two point oh. Point guard, Stephen Curry, Kyrie Irving, Damian Lillard. Shooting guard, Devin Booker, Donovan Mitchell. Small forward, Lebron James, Kawhi Leonard. Power forward, Kevin Durant, Jayson Tatum. Center, Joel Embiid, Anthony Davis, Bam Adebayo. Ang roster na ito ay isang modernong dream team na may kombinasyon ng skill, experience at star power sa bawat posisyon. Ang backcourt trio nila Stephen Curry, Kyrie Irving at Damian Lillard ay magdadala ng hindi pangkaraniwang halo ng shooting, playmaking at leadership. Sina Devin Booker at Donovan Mitchell, dalawa sa pinakamahuhusay na shooting guard sa liga, ay magbibigay ng explosive scoring punch mula sa wings. Sa swingman position, nandoon ang walang kapares na duo nina Lebron James at Kawhi Leonard na parehong proven champions na may versatile skill sets. Sa front court, sina Kevin Durant at Jayson Tatum ay magdadala ng scoring prowess at versatility bilang power forwards, habang sina Joel Embiid, Anthony Davis at Bam Adebayo ay bumubuo ng isang formidable rotation sa center position. Ang star-studded lineup na ito na nagpapaalala ng iconic Redeem Team ng two thousand eight na pinangunahan ni Kobe Bryant ay naglalagay sa Team U S A bilang malinaw na paborito para makuha ang ginto sa twenty twenty-four Olympics. Mahalaga rin na tignan ang kompetisyon ng Team U S A. Ang Serbia ay mayroong Nikola Jokic, ang arguably ang pinakamahusay na player sa mundo ngayon.
Pero hindi niya kaya mag-isa laban sa twelve superstars. Ganon din sa Greece at Giannis Antetokounmpo, Luka Doncic at Slovenia, Dennis Schroeder at Germany, at Canada na pinangungunahan ni Shai Gilgeous-Alexander. Kahit ang France ay maaaring magkaroon ng massive lineup kasama sina Victor Wembanyama at Rudy Gobert. Pero kulang sila sa leadership na maibibigay ng mga Amerikano. Sa kombinasyon ng shooting, playmaking, defensive prowess at veteran leadership, ang Avengers team ng U S A na pinangungunahan nina LeBron James, Stephen Curry at Kevin Durant ay may potensyal na dominahin ang kompetisyon at posibleng mag-champion ng walang katalo-talo. Ang iteration na ito ng Team U S A ay naglalayong iwasto ang mga pagkabigo sa twenty twenty-three FIBA Tournament at ma-establish ang kanilang mga sarili bilang Redeem Team two point oh. Anong masasabi mo dito mga ka-atletiko? I-comment mo na ang team mo.